So, hello guys, this is Kemboy Backyard and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, pag-uusapan po natin ang incubator, no? So, paano ba natin malaman kung uh, okay, no? O tama yung temperature ng ating incubator? Kasi una sa lahat, marami po ang um, wala pang alam, no, papatungkol sa incubator and also sa mga beginners, di ba? Kasi merong iba na nag-incubate pero yung itlog nila is nabubugok, no? Uh, nababaho, no? Bumabaho. And meron ding mga incubator na nag-incubate ka pero maliit yung fertility. Imbis na mabubuhay yung eggs mo, is ang mangyayari doon is hindi na, mamamatay siya. And also, meron ding iba na uh, hindi talaga napipisa yung ano nila, kumbaga nasobrahan sa lamig, hindi na nakontrol yung temperature. Paano ba natin malaman, no, kung hindi napipisa yung itlog o hindi mapipisa yung itlog doon sa loob ng incubator ng dahil lang sa init? So, unang alamin natin dyan is buksan natin ang incubator. Ayan, no? Uh, hawakan natin kung mainit-init siya, no? Kung hindi siya mainit-init, let's say for example, wala siyang ito, walang walang init, no? Walang wala kang init na mahawak. Pag hawak mo, hindi siya mainit. Ang nangyayari kasi doon is yung temperature ng ating incubator is hindi tama, no? And kung napapansin nyo, tama naman yung setup mo dito sa ating incubator. Well, uh, sabihin ko sa iyo is um, sira yung uh, thermostat na ginagamit mo. And also, pangalawa, pinaka-importante talaga pag once na gumawa ka ng incubator o meron kang incubator, sobrang importante po ng <laughs> hygrometer. So, I suggest na ganitong hydrometer ang bibili nyo kasi una sa lahat, no, makikita nyo agad at uh, hindi basta-basta nasisira ang ganitong uh, hydrometer, no, temperature controller. So, temperature controller, it's good talaga sa incubator para na sa ganun ay makita nyo yung temperature na nasa loob ng incubator. So, ano bang gawin natin, no, pag hindi na, no, pipisa yung itlog natin o sira na ang incubator? Una nyong gawin is mag-change na kayo ng thermostat. So, para sa akin guys, I suggest talaga na huwag kayong bumili sa online ng thermostat. Bakit? Una sa lahat, masyadong magastos, no? Kung bibili kayo ng thermostat, alam naman natin na napakamura ng thermostat sa online, pero I'm not suggest talaga na yung thermostat na bibilhin nyo sa online is maayos yon. Pangalawa kasi, ang thermostat sa online is hindi mo na ma-change yon, no? Kumbaga, hindi mo na masasauli yun sa owner, no? O sa seller. Kasi una sa lahat, nagamit mo na yung thermostat. If yung thermostat, ginamit mo yun, which is normal pa siya. After One month is sira na. So, hindi ka na makapag-complain doon sa seller. Wala na silang pakialam doon kasi one month ang nakalipas. I suggest na bumili ka sa mga nagbebenta ng thermostat dyan sa malapit nyo lang, no? For example, yung mga nagbebenta ng mga net sa manok, yung mga um, battery cage sa manok, meron silang mga binebenta dyan na thermostat and also fan. So, I'm suggest na kung bumili ka ng thermostat sa yung napupuntahan mo talagang store, no? Huwag sa online kasi una sa lahat, ang online kasi guys is sobrang bilis lang, no? Masira yung thermostat nila doon. And not, not suggested talaga yan kasi uh, nakakatakot bumibili ng thermostat. Nung kakastart ko pa lang kasi na gumawa ng thermostat, nangyari kasi noon, nasunog yung thermostat ko, nag-overheat. So, it's not good talaga guys na bumili kayo ng ganun. Ito pa guys, ang dahilan kung paano nyo malaman na hindi napipisa yung, o wala, no, hindi talaga napipisa yung itlog is pagbukas nyo dito, possible na bugok yung itlog. Kasi una, pagbukas nyo dito, lalo na kapag manual, ugaliin nyo talaga everyday na magbukas sa incubator. Bakit? Para na sa ganon ay maamoy nyo agad yung itlog. Kasi una sa lahat, meron kasi mga itlog na uh, nabubugok, which is delikado yun pag nasa, sumabog yun sa loob o nag-ano, nag-aamoy na, nagmo-moisture, tapos hindi mo napapansin. Lalo na kapag automatic, wala ka nang pakialam doon, hindi mo na binubuksan. So, kailangan talaga araw-araw ka nagbukas para na sa ganon ay mamomonitor mo araw-araw yung situation ng itlog. So, <clears throat> yan o. Ano ba yung mga solusyon? Simple lang talaga. Again, mag-change ka lang ng thermostat. So, thermostat, pag may incubator ka, thermostat. Pangalawa, butas. So, butas ng incubator, importante yun ha. So, kung wala kang fan, I suggest na magbutas ka lang at least dito sa gilid. Mga apat, apat, apat dito sa, sa gilid, no? Kung meron kang fan, uh, suggest ko lang, apat lang na butas, no? <clears throat> Kung nandito yung term, uh, fan na nilagay mo, dapat may pang pangsipsip ng hangin, no? And pang-release ng hangin. So, dalawang butas sa babaw, dalawang butas sa likod o sa baba, no? So, ganun lang. Apat lang na butas pag sa may fan, no? Kung wala kang, kung walang fan, walang butas. Kasi yung butas na yan is tumutulong yan, no, to maintain the natural humidity doon sa labas, no? So, pumapasok yung hangin, at the same time, mayroong sta-, uh, natural humidity na pumapasok and nagko-convert yun ng humidity doon sa loob ng eggs, and also, uh, nai-incubate yung itlog ng tama. And then, yan, no? So, simple lang guys. Same lang din sa manok, no, na naglilimlim yung, uh, hen dun sa lupa. So, yung lupa kasi, merong natural humidity yan, no? And also, nililimliman niya yon.
Yung natural humidity is nag, uh, nag-evaporate yun. Kumbaga, nag, ano yun, no? Nagbibigay ng tamang humidity dun sa mga itlog. As long as hindi din basa <laughs> yung lupa. Kasi kung basa yung lupa na nilimliman ng, ng inaing manok, so syempre, ang mangyayari doon, mabubugok yung itlog. So, kapag hindi din lupa yung nililimliman ng manok, let's say for example, dayami, so makukuha pa rin niya yung natural humidity. Bakit? Open places kasi siya guys, no? Kumbaga, yung, yung inaing manok lang, natural lang niya na uh, nililimliman. Kumbaga, yung nakukuha ng eggs is natural humidity. Kumbaga, surroundings lang, no? So, yung hangin guys is uh, nagbibigay yon, no, ng natural humidity, hmm, di ba? So, yung iba, nagbibigay ng uh, tubig dito sa loob ng incubator. So, syempre, natural, talag- natural talaga yon, no? Hindi na ako magdi-disagree nun. So, ako din, gumagamit din ako ng tubig. Yes, of course. And, yeah, no? So, napaka, ano talaga, simple lang talaga na malaman natin kung mapipisa ba yung itlog dun sa loob ng incubator. So, I hope guys, meron kayong natutunan sa uh, little discuss lang, no? <laughs> Konting discussion lang papatungkol po sa incubator, kung paano nyo malaman yun, no? At kung um, paano nyo malaman kung napipisa ba yon o hindi, no? Paano nyo ba malaman kung sakto ba yung init ng incubator o hindi. So, maraming maraming salamat po sa inyo guys. Please like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, no? Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli. Peace out.